Morning guys. Malakas ng hangin dito guys. Ayan, oh. Good morning Manila Bay. Lakas ng hangin guys. Good morning, good morning. Ayan, tambak na basura ulit guys. Ayan. Dala ng dagat, niluwag. Ayan yung mga kaibigan natin, mga naglilinis. Ang dami lang kanila nalinis guys. Ayan. Seven. High tide ulit guys. Ayan. Lakas ng alon guys. Ayan. Yan ang iniluwa ng ano, dagat. Ayan, ayan yung kanilang nakuha. Ayan, ang dami. Mga kahoy, kahoy, kahoy. Good morning guys. Ayan ang kaganapan dito guys sa Manila Bay guys. Ang lalaki ng alon ngayon guys. Ayan o. Yung mga barko guys, nandun na sa gilid. Ayan, kasi may malakas na bagyo. Ayan, nandiyan na sila. Gumilid-gilid na yung mga barko guys. Galit na galit yung alon guys. Ayan o. Good morning, good morning, good morning. Mega love, shout out. Wala ngayon naglaot guys. Siyempre bagyo, andun yung mga salbabida ng mga maninisid. Ayan. Kanilang mga bangka nandun guys. Ayan.
Pero ito yung mga kaibigan natin na naglilinis. Ayan. Ayan yung kanilang mga nakuha basura guys. Ayan, dami oh. Niluwa ng dagat. Dami. Dami yung niluwa ng dagat. Ha? Sa kabila, ang dami. <laughs> Grabe doon. Mas marami doon. Ramdam na guys yung bagyo guys. Ayan yung mga kinalat ng dagat. Kinalat ng mga tao sa dagat kaya bumabalik. Kung anong tinapon mo, siya rin ang babalik. Ayan guys. Lakas ng alon doon, no? Ayan na yung parating na malakas na ulan guys. Ang dilim na doon, no? Pagulong-gulong yan, no? Ayan guys, malinis na. Good morning, good morning, good morning. Ayan guys. Ang kaganapan dito sa Manila Bay. Malalakas ang alon. Tsaka basura ang kanyang niluwa. Ayan. Ay mga kawakawayan doon. So yun na guys, good morning, good morning. Ito yung kaganapan dito sa Manila Bay guys. Ayan. Lakas ng hangin guys. Ayan o. Lakas ng alon. High tide. Maraming niluwang basura guys. Shout out. Ito pa sa kabila. Ayan, ang dami dyan guys. Good morning, good morning, good morning. Maraming salamat guys sa nanonood ng video ito. Thank you, thank you. Sa mga di pa nakasubscribe dyan, subscribe naman, Garibay Mix. And maraming maraming salamat po. Good morning. Thank you. God bless.